Guys, nagluto na naman ako ng manok. Adobo with pinya. Paborito ko kasi guys yung manok na may pinya. Yan ang kadalasan kong niluluto dito. Adobo sa pinya. Tapos, dito naman guys sa kabila, tinola, buong manok guys. Oh, buo ito. Buong manok tinola with papaya. Ulam guys sa umagahan. Ito lang kasi yung ano namin dito kadalasan. Pero kung magsasawa din sa ano, bibili lang din kami ng sardinas o kaya tuyo na lang. Tapos yung iba naman, bagoong na isda. Yan guys, oh. Ano ito guys, ito ay 3 pirasong manok. Tapos yung dito sa kabila, yung nilaga ko naman ay isang pirasong tandang. Sarap ng sabaw niya guys. Oh, sarap ng sabaw niya. Shout out kay Ma'am Derla Jean, kay Radio ng Singapore, kay Ate Aisa ng Japan, kay Jocelyn Yamamoto ng Japan. Shout out sa inyo. Kay Sky Iran, shout out. Kay Ate Margie TV Official, shout out sa iyo. Kay Mama Joyce TV. Ito, Mama Joyce, oh. Nagluto ako ng ano lang, simpleng ulam. Kasi ito lang po yung mahuhuli ko dito. Yung mga alaga kong manok.
Lata na ano be.
Shout out kay Ma'am Love Lines. Alam ko, Ma'am Love Lines, kumakain ka rin ito. Napakasarap na tinulang buong manok. Ito po ay ano na, luto na. So, lipat na natin sa lagayan.
Yan guys, oh. Shout out dyan kay Idol DM. Tsaka kay Ate Ann Taray. Oh, buo yan guys, buo. Buong manok yan. Yan oh. Ito po yung kanyang hita. Yan po. Malaki kasing hita nito kasi tandang po ito eh. Shout out nga pala kay Tol Idasok. Tol Idasok, nagbawas ako ng isang nakatali doon. Isa lang naman. Ginawa ko siyang, binuo ko siya tol, pagluto. Oo. Binuo ko siya pagluto tol Idasok. Shout out kay Tol Set Ay dyan. Tol Set Ay. Saka kay Tol Drix. Yan oh. Papaya. Binawasan ko yung papaya ko guys. Yung may hinog na. Oo, may hinog na siya. Oh. Masarap yan. Medyo manamis-tamis ang sabaw. Yan guys oh. Sabaw pa lang guys, ulam na. Oh. Tinolang buong manok. So ito naman tayo sa kabila guys. Kasi po, ito po yun ay adobong with pinya. Shout out dyan kay Ate Jean. Jennifer Pasaylo, shout out sa'yo. Kay sa Team Pasyaw dyan. Kay Idol Boy Pasyaw. Shout out Idol. Ito na yung niluluto kong manok. Simpleng ano lang to idol, pang ulam-ulam. Kay Ma'am Joel Jean, shout out sa iyo. Alam ko paborito rin ito ninyo. No? Oo, with pinya ito. With pinya. Ito naman yung tinola with papaya, tapos dahon ng sili.
Oh. Yan po. Yan o. Sabaw. Yun. Dami nito guys. Hindi naman ito maubos. Eh, ito naman ay pamigay ko lang naman sa kapitbahay. Para naman eh, meron naman silang ulam. Kahit papaano eh, makatikim din sila. So guys, dadalhin ko muna to doon. Ano, patong ko muna doon. Yan, lakad-lakad lang guys. Yun. Diyan ka muna. Tapos kukuha tayo ng ano doon, yung ano naman, yung adobo. Yun. Luto na to guys. Oh. Bali, 4 na pirasong manok to guys, kinatay namin kasi pang ulam-ulam lang ba. Yan. Yun, oh. Simpleng ano lang guys, lutong ano lang guys, lutong bahay ba. Ito lang po yung kaya kong gagawin guys eh. Magluto ng ganito. Paborito ko kasi yung pinya. Paborito ko yung pinya ilalahok sa adobong manok. Kasi ang pinya, andyan lang naman sa paligid yan guys. Lumabas ka lang ng bahay, umikot ka lang. Andyan lang yung pinya, nakatanim lang yan dyan. Pinya, mga buko, gusto mo buko salad. Ang paggawa lang yung kulang guys. Andyan lang naman sa paligid yung gagawin. Oh. Yung yan, guys. Tapos mayroon ba akong ang kanin namin ito guys. Mamaya eh, kita ko sa inyo yung masarap din siya na pangpares talaga nito. Ang lalaki ng hita. Hita ng tandang.
Kaya ako nag-alaga ng manok guys. Hindi po yan pangsabong. Ang ano po yan dyan. Sinasabong ko yan sa <laughs> kaldero o kaya sa kawali. Kasi pangulam na eh. Yan. Shout out na pala kay Ma'am Sambel. Oy, Ma'am Sambel, paborito mo rin tong siguro yung niluluto kong manok. Oh, hindi naman ako masiyaga sinong marunong magluto. Eh, ang lutong pangbahay lang po ito yung ginagawa ko. Kasi ito lang po yung ano eh. Mahirap naman po yung kahit sa pambahay natin, wala tayong matutunan. Yan guys, oh. Mainit pa guys. Sarap nito. Shout out kay Ate ano, Naisi. Kay Ate Pangyaw Is. Oh. Kay Ate GC34. Shout out sa iyo, te. Ito na yung niluluto ko. Tapos, yung kanin na kapares nito ay ito. Tawagin sa amin dito ay puso. Puso ito siya, puso. Kasi binabalot namin yan sa dahon ng niyog. Kasi po yan ay matagal po yan masira. Umabot ng 4 na araw po yan.
Morning! Ay, wow, vlog na sila.
4 na araw po yan bago po masira po yung puso. Ang laman po niyan ay bigas po yan. Ayan. Ito na po yung simpleng ulam lang po. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Oh. Shout out dyan kay Ate Norms. Alam ko Ate Norms, magaling ka magluto. Tsaka yung papaya ko dyan kahapon ay pinag-initan mo. Ngayon, nagbawas na ako. Ayan oh. Oh. Yan. So, yan lang muna guys. Maraming salamat. Sana po huwag kayong magsawang manonood sa aking mga content. Ito po yun. Oh. Adobo with pinya. Tapos, tinola na isang buong manok. Yan po. Salamat guys.